Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ako po pala si Teddy Forlanda at ang topic natin ngayon ay tungkol sa pag-aaksaya ng pera o money wasters. Ano po ba ang mga bagay na pinag-aaksayahan ninyo ng pera na hindi ninyo namamalayan? Magbibigay ako sa inyo ng mga ilan. Uh, unang-una yung impulse buying. Yan, kagaya ngayon, nine nine. So, di ba? Madami dyan. Yung titingin ka lang, magbabrowse ka sa internet. Yan ang mga bagay na iminamarket sa iyo na sari-sari yan. Na binibili mo at pagkatapos ng mga ilang panahon, makikita mo yung bagay na binili mo, eh, wala, naaalikabukan lang. So, sayang ang pera. Di po ba? O dili kaya ay pumunta ka sa isang supermarket, meron ka ng mga listahan ng mga bagay na kailangan mong bilhin. Pero pagdating mo dun sa counter, may nakita kang isang chocolate bar. Di ba? Ang sarap eh. So wala rin sa listahan, napabili ka ngayon. So impulse buying po yun. Hindi po ba? Hindi ko naman sinasabi na money waster yung pagkain. Okay? Pero yung ibig sabihin dito ay yung hindi naman priority sana na bibilhin mo ay nabili mo. So yun po yun. Ano po? Pangalawa, kape. Expensive particular ha. Yung merong babae na kulay green na nakalugay ang kanyang buhok, nakulot. <laughs> Alam niyo na po siguro yan. Okay? Uh, at marami pang mga iba dyan. So kung ikaw ay minimum or slightly above minimum ang sweldo mo at mahilig kang magkape dyan, which is masarap naman at ako'y ginagawa ko rin po yan maminsan-minsan. Uh, siyempre kailangan din natin i-treat ang ating sarili. Pero kung palagi, medyo sayang ang pera, di po ba? Pwede ka naman bumili ng isang coffee maker at nakakabili ka rin ng coffee beans na pwede mong gilingin. At meron naman mga tutorial dyan kung paano itimpla yung mga timpla ng mga kape na binibili mo dun sa coffee shop na yon. Napakalaki po na matitipid mo. At actually ginagawa ko po yan ngayon. Ako na gumagawa ng sarili kong kape. Ang mga recipe po naman yan ay nasa YouTube din, sa internet din. Maku- makukuha nyo po. At hindi man ganun eksakto kasarap, pero malapit doon. Kailangan nyo lang pong practicein. So, ang laking bagay, ang laking katipiran kung tayo na magtitimpla ng sarili nating kape. Although, minsan masarap din magtambay doon, socialization, di ba? Uh, makipag-usap sa isang kaibigan o sa mga kaibigan, di po ba? Wala namang masama doon, basta wag mo lang gagawin yan na pamalagian.
Ayun, at ang susunod, yung uh, gym membership. Yan, masarap yan. Mag-gym, maganda sa pakiramdam, di po ba? Magiging fit ka and uh, healthy, di po ba? At strong. Pero kung nag-member ka dyan at hindi ka naman consistently nagpupunta doon at ginagamit ang iyong membership fee, di po ba? May kamahalan din po ang gym membership. Depende kung anong klaseng gym ang magme-member ka, di po ba? Eh kung yung pinag-member mo doon, binili mo na lang isang rubber shoes at tumakbo ka. Libre po ang pagtakbo. Ano po? Papawisan ka rin. Tapos tumakbo ka doon sa magandang lugar. Yung nature, yung maraming puno na nakikita ka. Hindi nakakulong ka lang sa isang air condition na gym na puro bakal ang nakikita mo at yung mga kasamahan mo na nag-gym doon, di po ba? Araw-araw or uh, three times a week na andun ka. Eh doon ka na lang sa nature tumakbo, mas maganda. Nakakalanghap ka pa ng sariwang hangin kaysa nakakulong ka sa air conditioner na gym. Okay? Libre pa ang pagtakbo mo. Walang kailangan membership doon. Bili ka lang ng magandang sapatos at na magagamit mo sa mahabang panahon. Ah, di po ba? At susunod, yung expensive na mga damit ng mga bata. Alam niyo, yung mga bata ay napakabilis po yan lumaki eh. Kung bibili ka ng mga damit ng bata na anak mo, na mga kabibili mo pa lang, ang mahal-mahal, mga ilang buwan, di po ba six months, eight months, ang laki na, niliitan niya na. Eh, ang mahal-mahal ng bili mo. So wala, sayang, hindi po ba? O iba pinamimigay. Pero actually, hindi naman kailangan ng mga mamahaling damit sa isang bata. Mabibili ka siguro yung mga pang, pangpasyal, pero yung pambahay lang ng bata, tapos sobrang mahal ng mga damit na ibinibili mo na nilalakihan lang, di po ba? Ang bilis lumaki ang mga bata, so bili ka ng bili, bili ka ng bili, tapos ang mahal, uh, hindi ka nakakatipid dyan. Uh, nag-aaksaya ka ng pera pag ganyan. Ano pa? Yung trending na mga damit. Yan. Usong-uso yan lalo sa mga kabataan. Trending. Ito uso. Ikaw naman, sige, sunod ka. Bili ka. O di ba bago? Ang ganda, sarap sa pakiramdam eh. Mga ilang panahon na naman, ba, laos na. May iba na namang uso. So ikaw, gaya-gaya, bili ka uli. O, di ba? Di mo na mamalayan. Pagtingin mo dun sa wardrobe mo, napakarami mo ng damit na hindi mo na sinusuot, di po ba? Ay, di ba, ang laking perang na-access sa ganyan. Dapat, kung ano yung komportable kang damit na suotin mo, hindi mo naman kailangan laging nakikibagay, nakikiuso. Hindi ko naman sinasabi rin na masama ang makibagay o makiuso. Pero yung lagi ka na lang sumusunod dun sa kung ano yung trending, Hindi mo namamalayan, nag-aaksaya ka na ng oras mo at ng malaking pera na ginugugol mo sa pagbili ng mga damit na yon na trending kuno. Okay, isa pa. Subscription. Ang hilig mo mag-subscribe. Either ano ba yan? Dati mga magazines, eh, mga ganyan. Ngayon, di ba, cable, mga Netflix na yan. Oh, nakasubscribe ka dyan. So may monthly, china-charge ka. Eh, hindi mo naman gaanong ginagamit. Di ba, sayang. Di ba, uwi ka ng bahay, may cable ka. Eh, ang alis, ang alis mo ay maaga, sobrang aga. Ang uwi mo naman ay hating gabi. So, yung may cable ka, tapos eh, wala ka namang, alam mo yon, kasama sa bahay. Naka-cable ka pa. Hindi mo naman nagagamit dahil aga mo umalis. Pag uwi mo eh, inaantok ka na dahil sobrang gabi na, matutulog ka na, papahinga ka na. Dahil ang layo ng trabaho mo, sobrang traffic. Tapos naka-cable ka, yung T V mo, hindi mo naman ginagamit masyado. Sayang, doon ka na sa local channels, libre. Hindi mo na kailangan mag-cable. Kaya sa panahon ngayon, marami naman ng mga palabas sa pwede panoorin, nasa cellphone naman na. Kagaya ng ito, YouTube, hindi po ba? Ng mga pelikula dyan. So, yun. At ano pa ba? Yung expensive gifts, di ba? Pag may mga birthdays, anniversaries, mahilig tayo, nagre-regalo tayo, eh, di po ba? Hindi naman natin kailangan ng sobrang mahal na mga regalo. At siyempre, lalo na kung nireregaluhan natin, eh, siyempre, uh, mag-iisip din siya kung paano kanya magagantihan eh. Pag nag-birthday ka naman, siyempre, iisipin niya, baka pag nagregalo siya ng chip sa'yo, baka ibang, siyempre, isipin niya na sana matumbasan ko rin yung regalo na ibinigay sa akin. Eh, ang mahal, hindi niya naman kayang bilhin dahil hindi naman siya kagaya mo na ikaw, halimbawa, malaking sweldo mo, siya hindi naman ganun kalaki ang sweldo o kinikita. Ay, di po ba? So, hindi natin kailangan magregalo ng mamahalin sa lahat na pagkakataon. May mga okasyon din siguro na pwede tayong magregalo, kagaya yung mga ikinakasal, lalo yung malapit sa ating, alam mo yun, sa buhay natin o malapit na kamag-anak, pwede natin regaluhan niya ng mga medyo may kamahalan din, di po ba? Pero sa mga ibang tao lang na tayo naimbita para dumalo sa isang ganito, ganyan, ng mga selebrasyon, hindi natin kailangan magdala ng sobrang mahal na regalo sapagkat it's the thoughts that count, sabi nga, di po ba, sa pagreregalo. Ayan, so guys, meron pa ba kayong naisip na mga bagay na pinag-aaksayahan ng pera? Ah, ito pa pala, may karagdagan pa pala ako. Ano po, ah, bago tayo magtapos. Ito pinakamahalaga, yung pagkain.
Ayan, maraming guilty dyan eh. Marami akong nakikita at kakilala na ganyan na tinatapon sobra-sobra yung kanin, ang dahil napapanisan, mga ulam. Bakit napakatindi ito? Para sa akin po ha, sa opinion ko, matindi ito eh. Di po ba? Hindi, hindi lang yung pagkain mismo ang tinatapon mo eh. Pera yan eh. At uh, hindi lang pera yan, oras din yan. Energy rin yan. Kung bakit ko nasabi, ay pupunta ka sa palengke, di po ba? Gugugol ka dyan ng oras eh. Bibili ka, mamamalengke ka, di po ba? Tapos niyan, iluluto mo. Gagamit ka ng gas or electric, kung ano yung gamit mo. Niluto mo ngayon, may tira, niref mo. O, di ba? Eh yung ref, kuryente yan eh. Di ba? Gumamit ka pa ng ref. Yung energy na ginamit natin, ref. Pagkatapos eh, wala. Hinayaan mo lang dun sa ref ng mga ilang linggo o buwan na. Hanggang sa yung pagkain, inamag na. Kahit nakaref sa, sa sobrang tagal, tatapon mo. So, ang laking, ang dami mong ginastos, di ba? Na pera. Pati oras, namalengke ka, nagluto ka, nilagay mo sa ref, di ba? So, ano yun? Oras, kuryente, di ba? Dahil niluto mo, or, or uh, L P G gas, di ba? Dahil niluto mo, tapos kuryente, dahil nilagay mo pa sa ref, tapos itatapon mo lang, di ba? Ang laking kwan yan eh. Kumbaga para sa akin, yan ang pinakaayaw ko na pag-aaksaya, yung pagtatapon ng pagkain, di po ba? Ayaw na ayaw ko yan, galit na galit ako sa ganyan. Uh, pero may mga pagkakataon naman na hindi naiiwasan yan. Pero yung madalas na ginagawa mo yun, lagi ka nagtatapon ng sobrang kanin na napanis, sobrang ulam na napanis, di ba? Uh, na hindi mo pinag-iisipan, hindi mo pinagpaplanuhan kung, di ba? Dapat meron tayong meal planning eh. Parang sa gay, wala naaaksaya. So guys, mag-iwan ako din sa inyo. Yan, ang aking na uh, mga tips, ano po, na hindi natin dapat gawin pag-aksayahan ng ating oras, ng ating pera. Napakahirap po ngayon sa panahon na kitain ang pera. Mag-iwan lang ako sa inyo ng isang uh, pwede niyong pag-isipan. Ano po? Ito, your life is cheap because you think investing is expensive. Yan. So, share, share your thoughts dun sa comment section. At kung bago ka sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe para sa iba pang mga video, updated ka lagi. Maraming maraming salamat po.